D Z R H. Member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Bakit ngayon pa kailangan mangyari ito? Bakit kung kailan abot kamay ko na ang aming mga pangarap, saka naman kailangan mangyari ito? Sadya nga bang mapaglaro ang tadhana?
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikatlong kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Sadya nga bang mapaglaro ang tadhana? Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Malamig.
Gamitin mo kasi yung kumot mo dyan sa bag.
Marurumihan eh.
Eh, kesa naman manigas ka sa lamig.
Baka pwedeng maghanap tayo ng mas maganda-gandang pwesto.
Eh, wala ka naman magandang pwestong mahahanap dito eh. Sumiksik ka na lang dyan sa may haligi pagkatapos. Balutin mong katawan mo ng kumot. Gaya nitong sa akin, oh.
Eh, kumot ito ni Lola eh.
Bahala ka na nga dyan. Basta ako matutulog na.
Eh, paano itong mga gamit natin? Baka may magnakaw kapag nakatulog tayo.
Eh, sa tingin mo naman kaya, may magkaka-interest pa sa mga gamit nating palaboy. Tingnan mo mga itsura natin, oh. Wala tayong pinagkaiba sa mga palaboy sa kalsada. Sige na, matulog ka na. Bukas na lang ulit natin problemahin ang mga problema natin.
Mukhang may mga daga rito.
Ayos na to. Kesa naman doon tayo sa tabi ng kalsada natutulog. Mabuti nga at kahit ganitong itsura natin, tinanggap tayo bilang waiter.
Sa bagay, ayos na ito. Kaysa wala tayong maging hanap buhay.
Ay, siya nga pala. Sabi ng chong mo, kukontakin niya tayo kapag nakahanap siya ng ibang pwesto.
Wala eh.
Ay.
O sige, mag-ayos na tayo ng mga gamit natin.
Sige.
Linisin na natin itong bodega para makatulog tayo ng mahimbing. Hmm. Ah, mm.
Uy! Dahan-dahan, Vernon.
Hmm.
Baka mabulunan ka.
Ay, gutom na gutom ako eh. Buti, libre ang pagkain dito. Mm.
Ay, siya nga pala.
Ah.
Sinabihan ko yung kahera kanina na marunong tayo mag-ayos ng mga gadgets, lalo na ng computer.
Mm.
Sabi, kapag may kakilala siyang kailangan ng mag-aayos, irerekomenda tayo.
Ayos. Ayos yun.
Hmm. Hmm. Sarap nitong mami ah. Pakiramdam ko, nasa Japan ako.
Mm. Nakapunta ka na ba ng Japan?
<laughs> Hindi pa. Pero yun ang gusto ko mapuntahan. Unang mapuntahan kapag nagsimula na tayo sa tour around the world natin.
Ako, gusto ko makaapak sa yelo.
Uy, may yelo naman sa Japan eh. Sumama ka na muna sa akin.
Kaya lang sabi ni Lola, gusto niya sa bansang kakaiba eh.
Huh?
Saan ko kaya sa unang dadalhin?
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ay,
Ano? May naitatabi ka na ba kahit konti?
talagang konti.
Ako rin eh. Meron din pero kakaunti pa ito.
Sige lang. Dadami din yan. Basta palagi tayo magtatabi tuwing sweldo natin.
Roman, matagal na tayo rito sa Maynila.
Hmm.
Hindi mo ba gustong umuwi? Kahit pansamantala lang.
Ayoko muna. Makakauwi din tayo.
Namimiss ko na si Lola eh.
Makikita mo rin siya. Konting tiyaga lang.
Nagpunta tayo rito sa Maynila para lang umextra sa shop ni Chong. Tapos akala natin, madaling makisama ang Maynila. Madali ang pera. Hindi pala. Planadong-planado sana natin ang lahat. Pagtatrabaho habang nag-aaral. Tapos pagkalipas ng ilang taon, makagraduate at makakapaghanap na ng trabaho na konektado sa interes natin.
Ngayon ko lang din nga naisip eh. Ang dali lang magplano. <laughs> Tapos ngayon, nandito tayo sa isang restaurant.
Kung sa kalsada, parang zigzag ang dinadaanan natin, no? Parang zipper.
Oo nga eh. Minsan, nawawala na rin ako ng pag-asa. Pero bumabalik ako sa pinaniniwalaan ko na kahit mahirap at matagal, makakarating din tayo sa paroroonan natin.
Oh, saan ka galing, Roman?
Hmm.
Paggising ko kanina, wala ka na.
Eh, yung dating customer ng tiyo mo, kinontak ako.
Oh, ano raw?
Hindi na kita ginising. May pinaayos sa akin doon sa bahay nila. Tapos, Vernon, may inaalok siya sa atin.
Na?
Kung gusto raw natin magtrabaho para sa kanya. Kasi plano niya raw magtayo ng ganong negosyo. Pero walang pwesto. Parang mag-home service lang tayo.
Totoo ba yan?
Oo. Pero sabi niya, kung may naitatabi tayong pera, baka gusto natin mag-invest para maging shareholder ba tayo?
Eh, totoo ba talaga yan?
Paulit-ulit naman to eh.
Eh, ano naman ang makikita niya sa atin? Eh, kakarampot lang naman ang pera natin.
Eh, hindi pa naman kaagad-agad na itatayo yung negosyo. Marami pa raw proseso. Pero sabi niya, pwede na tayong magbigay ng paunti-unti ng pera.
Eh, paano natin masisigurong hindi yan scam?
May pipirmahan naman tayong papeles eh.
Talaga?
Oo. Nasabi ko na sa kanya na pangarap talaga natin maging I T specialist. Kaso, wala pa tayong pera para makapag-aral tayo ng maayos. Sabi niya, kapag naging successful ang mga negosyo niya, pwede na tayong makapagpatuloy sa pag-aaral. Uh, Vernon, baka ito na yun. Baka siya na yung tao makakatulong sa atin.
Roman! Roman!
Bakit? Nandito ako sa kusina.
Tumawag si Chong.
Oh, ano sabi?
Uwi raw siya sa probinsya.
Sasama ka ba?
Oo, kinausap ko na siya. Huwag niyang sasabihin ang nangyari sa ating dalawa. Pumayag naman siya. Uwi na lang ako. Babalik din naman ako.
Eh, bakit ka pa uuwi kung babalik ka lang naman?
Lumapit ka nga dito.
Ah, oo nga. Parang nagisigawan eh.
Gusto ko lang makita si Lola. Saka, ang alam ko, may konti siyang naitatabing pera. Baka pwede nating idagdag sa ilalagak nating pera para dun sa sinasabi mong negosyo.
Oh, naniniwala ka na sa akin ngayon.
Napagdesisyonan kong kahit anong pinto ang magbukas, mas mainam kung susubukan nating pasukin. Isang beses lang kumakatok ang oportunidad.
Apo!
Lola, Lola, namiss ko kayo.
Naku nga po ko! O ano, kumusta ka?
Oh,
Ba, eh, ba, bakit parang nangangayayat ka yata?
ganyan talaga, La. Mahirap pagsabayin ang pagtatrabaho at pag-aaral.
Pasensya ka na sana, Apo, ha? Pasensya ka na. Wala akong maitulong sa'yo.
Okay lang, La. Sabi ko naman sa'yo, di ba? Akong mag-aahon sa atin sa kahirapan. Naalala mo pa ba yung pangarap ko para sa'yo?
Yung iikot mo ko sa buong mundo.
<laughs> Hindi ka pala makakalimutin. <laughs>
Eh, pero baka naman naaabuso mo na ang sarili mo.
Ah,
Bay, magpahinga ka rin, Apo. Huwag mong pababayaan ang katawan mo. Dahil kahit anong pagsisikap ng tao, kung mapapabayaan niya ang kanyang kalusugan, masasayang lang ang lahat. Tandaan mo yan, Apo.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Wala po ba kayong ibibilin para sa kanya?
Ano naman na ibibilin ko? Matigas ang ulo ng kababata mong yung Vernon. Kung ano ang gusto niya, ginagawa niya. Payag man ako o hindi. Kaya para sa akin, basta alam kong buhay siya, ayos na sa akin yon.
Vernon, mag-iingat kayo palagi ha. Tandaan nyo, Maynila yun. Maraming manloloko at mapagsamantala sa Maynila kaya kailangan nyo maging wais.
Oo, ate. Salamat sa paalala.
Sige, umayo ka na.
Ah, tara, La.
Ah, oh, eh, hanggang dito lamang kita maihahatid, ha, Apo?
Opo. Mag-iingat ka rito, La. Ha?
Ay, ikaw ang mag-iingat. Ay, sandali, sandali. Siya nga pala.
Oo, ano?
O, eto, oh.
Ano ito?
Yung konti ko na itatabing pera.
Ah,
Dalhin mo.
La.
Sige na.
Eh,
Para kung may biglang gastusin, may mapagkukunan ka.
salamat, La. Salamat po.
O ano, kumusta sa bahay, Vernon?
Dati pa rin, Roman. Ah, ang sabi ng tatay mo, dapat manatili ka lang daw na buhay.
<laughs> Sabi ko sa'yo eh, wala yung pakialam sa akin.
Ah, siya nga pala, eto.
Oh, ano to?
Idagdag mo muna dun sa share natin sa itatayong negosyo nung kakilala mo.
Ayos ah. Sigurado matutuwa siya nito.
Ano ba ang mangyayari? Paano magiging hatian natin?
Bukas sumama ka. Pagkatapos ng trabaho natin dito, pumunta tayo sa kanya para maipaliwanag niya sa atin na maayos.
Matagal na nating naibigay sa kanya ang pera. Sabi niya, magpipirmahan na tayo ng kontrata. Eh, pero palagi na lang napopospon. Ano ba talaga nangyayari, Roman?
Vernon,
Bakit?
eh, mukhang, mukhang na-scam tayo.
Ano?
Eh, eh, pinuntahan ko kanina yung apartment nila.
Oh,
Wala na sila doon. Tapos,
tapos ano?
yung mga nagpunta rin kanina na nakasabay ko, uh, yun naman, pautang. Matagal na raw yung hindi nakapagbabayad sa kanila.
Ibig mo sabihin, tinangay na yung pera natin?
Parang, parang gano'n na nga.
Hindi pwede! Hindi pwede, Roman. Pera yun ni Lola eh.
Vernon, pasensya na. Nakita mo naman siya, hindi ba? Wala naman sa itsura niya na manloloko siya.
Yan ang hirap sa'yo, Roman. Masyado kang desperado sa pangarap mo. Kung, kung ano-ano na lang ang pinapatos mo eh. Pati ko nadadamay. Kahit itong pananatili dito sa Maynila, ikaw ang may kagustuhan nito. Ngayon ano? Ano nangyari sa atin? Pareho tayong parang aliping na mamalimos ng konting barya rito.
Bakit ako lang ang sinisisi mo? Bakit? Ginusto ko bang maloko? Ginusto ko bang mascam? Isa pa, hindi naman kita pinilit na sumang-ayon sa mga desisyon ko. Ah. Kasalanan ko ba? Kung sa una kumukontra ka, pero sa huli, palagi ka pa rin dumidepende sa desisyon ko.
Dahil may tiwala ako sa'yo.
Pwes, kasalanan mo! Dahil nagtiwala ka sa akin!
Saan hahantong ang pagtatalo nina Vernon at Roman? Tuluyan na kayang masira ng pangyayaring ito ang kanilang pagiging magkaibigan? Inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang F B page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi para lalo naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga bituin ng radyo na nagbigay buhay sa ating pagtatanghal ay sina Phil Cruz, Susan Robles, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Jenaline de la Cruz, at Maynard Landicho Junior Nilapatan ang angkop na tunog ni Jerry Butia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga nalalabi pang kapanapanabik na kabanata ng kasaysayang ito. Sadya nga bang mapaglaro ang tadhana? Dito pa rin sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.